Today po ituro ko sa inyo ang tip kung paano magkaroon ng perfect na meringue kasi ito yung pinaka-importante sa braso de Mercedes. Now, gawa muna po tayo ng yema filling, which is meron akong pitong egg yolk dyan. Naglagay ako ng one can ng condensed milk at saka one tablespoon po ng lemon juice. Now, uh, haluin nyo lang po and then lagyan din po natin ng vanilla extract. So, kung walang vanilla extract, pwede rin po ang vanilla sugar. So, uh, i-mix lang po natin and then kapag na-mix na lahat, ay iluto na natin siya sa medium fire. Now, halu-haluin nyo lang po para hindi masunog yung sa ilalim. Tiyaga-tiyaga hanggang sa lumapot. At kapag lumapot na po ay hinaan natin yung apoy at ilagay na natin yung butter. At patayin na natin at palamigin. So habang pinapalamig at sa kabilang bowl meron akong pitong piraso ng egg white. Naglagay ako dyan ng corn flour. Ang pinaka-importante po sa paggawa ng meringue, kailangan room temperature yung inyong itlog. Now, um, naglagay po ako ng one tablespoon ng vinegar. Wala po kasi akong cream of tartar. And then, sa paglalagay po ng caster sugar, kailangan po dahan-dahan lang. At the same time, sa pagwi-whisk, kailangan po na medium, ano lang po yung whisk nyo. Hindi ganun ka high speed kasi yung bubbles niya, kung mapapansin nyo, pag sobrang taas, pero pag na-bake na bumababa. So, yun po yung problema sa pagdating sa paggawa ng meringue. Kaya kailangan medium lang yung pag-whisk nyo. So, ngayon, ini, uh, nilagay ko na po sa baking pan. I-bake natin for about twenty-five minutes in one hundred fifty degree. At nung malamig na po, ay nilagay ko na tong ating uh, yema filling. So, um, wala akong piping bag dahil hindi naman po ako baker. So, yan, kinalat ko lang. And then, after nun is i-roll na natin. Dalawang beses ko lang po siya ni-roll. So, ang nagawa ko po dyan is dalawang piraso. Now, uh, sana po nakatulong ang video na to. Hopefully, um, makagawa ka rin. At uh, i-try mo na rin dahil ang sarap niyan. Perfect na perfect po yan sa green tea or kaya naman sa coffee. So, that's it. Thank you for watching. Bye!